Father, parang awa mo na bigay mo na sa akin.
Kanina pa ako nainis sa'yo ah!
Sir, tumatakas sila Totoy Bato. Nakikita ko nga anong tingin niyo sa akin, tanga!
Kasalukuyang pinaghahanap ng kapulisan ang tatlong pugante na sina Jett Javier, Father Nicolas Monte at Alan Monte Jr. na mas kilala sa palayaw na Totoy Bato.
Toy! May mga pulis! Tara na!
Tigil.
Hindi tayo pwede magpahuli dito kung hindi tapos tayo.
Hello, Doña Ruby.
Itigil niyo na yung manhunt.
Sige, I'll tell my men to stand down.
Yes, Chief.
Itigil niyo ang pag-aresto kay Totoy Bato.
It's not your home anymore, Totoy.
You're not welcome here.
But it can be your final resting place. So you decide. I think you should leave.
Balang araw babalik ako.
Paglabas ng tatlo dito sa Pook Paraiso, make sure you get the job done.
Ako nang bahala, insan.
Okay, mga biyahe Manila, pwede kayo sumakay.
Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karakarag humanda kung pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na daladala mga salot, pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalasig mga panataraw, sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Mga mapupsya o mag-iinaso, kapag kanilang balutin, balutin ang palaso. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako lang yung pabalakad, ako yung nakatira. Para di tambembo, pagkato sa Teka nga, sino ka nagpapapapel?
Sa ayuntamiento.
Mga pangalan namin tinala sa papel. Makibahagi, huwag ka nang pumapel. Ulitin ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulo. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago ako talaga ay mga salot. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay tatagong, tatagong, tatagong. Susumigaw ay napabulo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta.
Nak?
Yes, Ma.
Are you okay? Pinag-alala mo ko eh. Hindi ka na dapat nagpunta doon. Dapat hinanayaan mo na lang yung mga tao magtaboy kay Totoy.
Ma, everything's fine. I'm fine. Lalo na at wala na si Totoy dito sa Pook Paraiso. And soon, he'll be gone for good. There's nobody in my way. Nobody to stop my plans.
What plans?
Boss, baka pwedeng tigil niyo muna. Nagji-jingle na po kasi ako eh. Puputok na kasi yung pantog ko. Excuse me, Chong Father. Maraming salamat po. Thank you, thank you.
Anak, makinig ka sa akin. Kung ano man ang binabalak mo laban sa mga Castillo, don't do it. We're trying to survive here. Naiintindihan mo ba? Anak, please, anak. I already lost your dad dahil sa away ng mga pamilya natin. I am begging you. May iba pang paraan para maging makapangyarihan ka sa buong Pook Paraiso. Ipanalo mong eleksyon, tutulungan kita.
Okay, ma. Okay.
Oh, asan yung kasama mo bumaba?
Hindi ko po alam eh. Hindi ko po nakita.
Sandali, titingnan ko. Wala na rin doon, di ko makita. Baka umalis na. Tara, alis na tayo.
Chong, pinasundan tayo. Gusto nila tayong ipapatay.